Ang real score ni na Fyang at J M may tinatago nga ba? Isa sa mga pinakapinag-uusapang tambalan ngayon sa bagong henerasyon ng showbiz ay sina Fyang Smith at J M Ibarra, mga dating housemates sa Pinoy Big Brother Gen eleven na tila may espesyal na koneksyon. Kaya't hindi na nakapagtataka na muling umingay ang pangalan nila nang magpakita sila sa Star Magic Spotlight Press Conference noong Marso twenty-seven na ginanap sa Coffee Project sa Quezon City. Magkatabi, magaan ang loob at puno ng kilig ang kanilang palitan ng sagot. Pero kahit anong pilit ng press, tikom pa rin ang kanilang bibig pagdating sa tanong kung may namamagitan na bang mas malalim sa kanila. Ayon kay J M, masaya sila sa kasalukuyang samahan nila at higit sa lahat ay may respeto sila sa isa't isa. Hindi man niya direktang inamin kung nanliligaw ba siya, tila may patikim sa kanyang pahayag. Wala nang makakasingit. Isang sagot na agad namang sinang-ayunan ni Fyang. Oo, wala nang makakasingit, tutugon niya na may ngiti at halatang kilig. Pero ang tanong ng madla, ligawan na ba ito? Sa ngayon, trabaho muna talaga ang priority, paliwanag ni J M. Hindi ko naman sinasara ang pinto. Naniniwala ako na darating din ako sa puntong yon. Makikita sa kanilang mga kilos at pananalita na maingat sila sa paghawak sa atensyon na ibinibigay sa kanila ng publiko. Para kina Fyang at J M, mas mahalaga munang pagtuunan ng pansin ang kanilang showbiz careers. Pareho silang nagpapakita ng determinasyon na patunayan ang kanilang talento, hindi lang dahil sa popularidad na dala ng P B B B, kundi dahil sa tunay nilang hangaring tumagal sa industriya. Inilahad ni Fyang na kung ano ang samahan nila noong nasa loob pa sila ng bahay ni Kuya ay siya pa ring dalang samahan ngayon. Walang nagbago. Pareho pa rin kami sa loob at labas ng bahay, ani niya. Hindi rin nila itinatago na nagiging limitado ang kanilang pribadong oras dahil sa kasikatan. Ayon kay J M, kahit saan kami magpunta, may makikita kaming litrato o video namin na nasa social media na agad. Parang wala na kaming personal space. Pero iniisip na lang namin na blessing yon. Kasi ibig sabihin, unti-unti na kaming nakikilala ng mas maraming tao. Grateful kami doon. At hindi basta-basta ang pag-angat nila. Isa sa mga patunay ng kanilang lumalawak na kasikatan ay ang pagkakapili sa kanila bilang mga bida sa music video ng kantang Wherever You Are ng Asia's Songbird na si Regine Velasquez. Isang malaking hakbang ito para sa dalawang baguhan pa lamang sa industriya. Bukod na riyan, pinasok na rin nila ang mundo ng dubbing o voice acting. Sila ang napiling magbigay boses sa sa boss sa mga karakter ng Tagalog dubbed version ng Korean drama film na Picnic. Ang pelikulang ito ay orihinal na gawa ng Lotte Entertainment at ipinalalabas sa mga sinehan ngayong Mayo sa tulong ng Nathan Studios.
Para kay Fyang, ibang klaseng hamon ang pagdadub. Hindi lang basta pagbasa ng script, kailangan mong mararamdaman yung emosyon ng karakter. Kailangan mong dalhin ang sarili mo sa mundo nila, paliwanag niya. Sa parehong proyekto, nakita rin kung gaano kapropesyonal ang dalawa. Bagamat sanay sa harap ng kamera, iba raw ang pag-arte gamit lamang ang boses. Isang patunay na handa silang lumabas sa kanilang comfort zone upang mapalawak ang kanilang kakayahan bilang mga artista. Pero hindi lang sa mga proyekto nila sa likod ng mikropono makikita ang paglagablab ng kanilang career. May cameo appearance din sila sa pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino na My Love Will Make You Disappear na ipinalalabas na sa mga sinehan sa buong bansa. Isang mabilis ngunit makabuluhang eksena kung saan kitang-kita ang chemistry ng dalawa, kahit sa maikling sandali. Sa darating na Abril singko naman, muli silang mapapanood sa entablado sa The Unforgettable Labol, isang reunion show ng mga P B B Gen labing isang housemates na gaganapin sa S M North EDSA Skydome. Inaasahang dadagsain ito ng fans na sabik muling masilayan ang tambalang Fyang at J M sa isang live event. Habang patuloy na binabantayan ng publiko ang pag-usbong ng kanilang relasyon, romantiko man ito o hindi, tila unti-unting nabubuo ang isang love team. Love team na posibleng sumunod sa yapak ng mga sikat na tambalan sa showbiz. Hindi man nila tahasang aminin, dama sa bawat tinginan at biruan nila na may espesyal na namamagitan. Marahil ito na ang bagong formula sa kasikatan. Isang tunay na koneksyon na nagsimula sa loob ng isang reality show, tumibay sa gitna ng exposure at patuloy na umuunlad sa harap ng kamera. Hindi rin nakapagtataka kung balang araw ay makasama na sila sa isang teleserye o pelikulang sila talaga ang bida. Sa kombinasyon ng kanilang karisma, kababaang loob at natural na chemistry, marami ang naniniwalang hindi lang sila pansamantala sa industriya. Para sa ngayon, tila mas gusto muna nilang manatiling misteryoso. Wala pang label, walang kumpirmasyon, pero sapat na ang mga pahiwatig upang kiligin ang kanilang mga tagahanga. Totoo nga bang may something na sa pagitan nila o sadyang malapit lang sila bilang magkaibigan? Ano man ang sagot, iisa lang ang malinaw. Sina Fyang at J M ay hindi lang simpleng produkto ng isang reality show. Sila ay dalawa sa mga bagong mukha ng showbiz na may malaking potensyal at habang hinihintay ng lahat ang kanilang susunod na hakbang, sa karera man o sa puso, patuloy silang nagbibigay ng, ng inspirasyon at kilig sa bagong henerasyon ng mga manonood.